At may bagong, may bagong alaga si Jacob. Oh, kinakausap niya. Ah, sige. Sabi mo, ano yung pinangalan mo sa kanila? Si Uno, Dos, Tres, Cuatro. Okay. Oh, yan yung alaga ni Jacob na dadalhin sa Sual. Ang daming siwsiw. Ay, ang daming siwsiw ng nuno nga. Ayun, si Kling Kling Jacob. Oh. Oh, nagpapaaraw ang nunong namin. Nagpapaaraw. Tapos, binisita niya si Kling, ay si Uno, Dos, Tres. Ah, ang dami mong, ang dami mong sisiw, Jacob. Maalagaan mo to lahat. Okay. Kinakausap niya yung mga chicken daddy. Ah, gusto mo yung mga chicken mo na kang? Ah, gustong gusto mo mga yan. Okay. Ah, yan yung mga chicken niya. Hmm. Si uno, dos, tres, cuatro, cinco, eleven yan eh, eleven. Tapos meron pa doon. Hindi ko alam kung madadala ko lahat. Pag pumunta sila ng Manila. Oh, sige, anak ko, dahan-dahan. Mm. Doon ka na, para maarawan ka na. Mamaya mo na ikausapin mga yan. Oh, nandyan lang sila. Halika. Paaraw ka na. Paaraw. Paaraw ang Jacob. Paaraw.